Kita niyo po yan? Nakalagay, print device information sa ilalim. Province of Cebu, Alcantara, Barangay Poblacion.
Sa ilalim po. three three three.
So, pindutin niyo lang yung dalawang arrow rito. Pakita ko.
Pakitanggal po.
Ayun na yung dalawang arrow na left and right.
Folder.
Pindutin niyo lang yung right, dalawang beses. Pag napindot niyo yan, ito lalabas, enrollment. Okay na po? Sundan? Sino bang hindi nakakasunod?
Next. Third member.
Okay naman, all good daw.
Pakitanggal po.
O, nakalagay, anong nakalagay sa screen? For operation. So, Chairman Polter or third member, please insert po. Sige, assign na natin sino si chairman, si Polter. Yung pin niya po.
So, uh, mag-ano po tayo ng uh, register ng
O, insert niya po. Wala. Insert niyo po si chairman.
paki-insert po yung chairman po.
Smart card ni chairman. Ayun na, napag-flash po sa screen.
Pakitype po ang full name nyo.
Tatlo po yan. Enrollment po yan ng ating T V.
Uh, capital. Capital.
Si chairman, sige. Try nga natin. Sige, si third member mauna. Babasahin kaya.
Sorry.
Third member po muna.
Ma'am, all good lang po, ma'am.
Remove po.
Kasi si chairman nagpipill up ng form, saglit lang daw po.
Paki-remove. Si Paul po.
Ano kayo?
Pwede naman, pwede naman.
Okay.
<laughs> Hugot din.
Hindi nga po, chairman.
Meron na?
Try pa third member.
Mahina, lakasan pa konti.
Ha?
Paki-insert po.
Hindi ba si Marvin na?
Kaya yan.
Insert naman.
Wala na.
Ayan, reading smart card.
Sino na po?
O, automatic, di ba, nababasa niya kung sino yung nagpasok?
Third member po.
O, si E B member.
Yabot.
Yeah, po.
Remove the card to unlock the screen.
Baka hindi umabot, ano?
Paki-remove na po. O, wala. Si chairman, try natin. Ayaw niya kay third member. Gusto niya si chairman. Okay.
Okay na po.
So, una, kailangan si chairman. O, mamaya ka na daw mag third member. Si chairman pala kailangan.
Okay, member ulit.
Pwede naman pala eh, di si third member ginamit yung card ni ano, si chairman.
Assign po. Remove po.
Okay, role pin po paki-insert.
So, naka-assign na po yung ano, no? May mga pangalan na po kayo, no? So, uh, anong gagawin natin pag uh, F T S?
seven seven. Uh, the chairperson was successfully authenticated.
Ay. Ano unang gagawin? Diagnostics po. Okay, pakipindot po ang diagnostic.
Okay, remove the uh, pakitanggal na po, chairman.
Sa F T S lang po ginagawa yung diagnostics, ha, para ma-ensure po natin yung machine pwedeng gamitin sa uh, sa election day.
Tanggalan po yung isa. So, Polter. Sige nga, try nga ulit yung third member kung babasahin siya.
So, uh, lahat po ng ano, itetest niya, so magra-run all po tayo.
Insert smart card daw ulit eh. Okay na si chairman, third member. Ayun, pwede na ngayon si third member.
Uh, screen.
Ah, kailangan si chairman daw muna mauna.
Paki, parang sa ano rin, parang sa parang sa cellphone din.
Ikaw na pwede.
On po yan.
Nasa, okay, reminder lang, ah, nandito pa tayo sa enrollment ng electoral boards po. Kakabukas pa lang ng machine.
So, may sound po yan.
Nag-enroll na ngayon si chairman, si poll clerk nag-enroll.
Uh, assuming na hindi na lang na natin narinig, pero may on po yan.
Okay, okay na din si poll clerk na enroll na po.
So, mag-yes na lang po tayo. And then, yung ating uh, headphone,
O, kung successfully po yung tatlong enrollment, lalabas na ngayon ito. Tingin po sa
Hindi ko makita.
insert the smart card to register the E B member's name. So, eto, try na natin si poll clerk pa una.
paki ano po sa likod, ma'am. Ito po yung sa headphone natin dito po sa likod.
Ito po. Kanina kasi kailangan si chairman muna eh.
Test lang po yan.
Saan?
O ngayon, ito na. Try na natin si poll clerk mauna. Pwede po ba yun?
Sa itaas ng pula? O, kab-
Hindi binasa ko. Okay, hindi din po. Ayun.
Oh, ito po. Sino po magsusot? Ano pa narinig nila kung may sound?
Ayun, o pwede. So, pag maglalagay na tayo ng pangalan ng, mem ng ating mga E B members, pwede mo una kahit saan.
Meron po. Okay. Paki-yes na lang po kung meron.
Pero dun sa enrollment, kailangan si chairman ang mauna.
Okay, okay.
Okay po?
Uh, ah, wala naman po tayong ano, uh, transmission kasi hindi tayo mag-transmit during ano, so X na lang po siya.
O, type niyo po yung pangalan ni poll clerk.
And then, ano yung sunod?
Wala pong problema yan. Ang isipin nyo dyan, kung ano yung tinype nyo, yun lalabas sa printing.
U S B modem, wala naman po tayong uh,
Ah. Yes. Kung ano yung tinype nyo dito, yun yung lalabas sa printing.
uh,
So, kung tinype nyo is small caps, edi small caps yung pangalan niya paglabas.
yes naman po. Dalawa naman po yung nakakonect dyan.
Pag nag-print.
Yes. Paki-yes na lang. And then magpiprint po siya para itetest niya yung kanyang uh, print, print po.
Sige po.
Oh, kinat niya, di ba? So, tatanungin niya kung pareho na print.
So, Ma'am Judy Zapatano, ang ating pong E B poll clerk.
So, kung pareho naman po, yes lang. And then, insert basta ballot lang.
And then, meron siyang button na ilalim assign.
Kahit na ano, wala, yung wala pa.
Hmm. Saan yung balot natin?
Okay? O, poll clerk successful.
Ah, uh, itetest naman po niya yung scanner.
Remove the smart card.
Sige po.
Basahin nyo lang palagi nasa screen na. Hindi kayo maliligaw. O next, sinong next na gusto magpangalan? Ma'am Mia Piloco. As clerk member po. Mama, pakitanggal.
Sige po.
Wala. Si chairperson.
Uh, so, tama naman po, na-scan niya yung ballot niya, di ba? So, back and forth, na-scan niya. So, mag-yes na lang po tayo.
Pwede bang numbers yung pangalan? Ma'am Jejemon.
Gumagana yung ating scanner. And then, insert operation card.
Bala po kayo. Kayo po yung pipirmahan niya, Jejemon lang naman.
Yan po. Ah, kahit ano po. Ah, kahit ano po.
Tinitignan niya po kasi kung gumagana lahat ng ano.
Ma'am Maria Celeste Junio.
Saglit na lang tayo.
Na-read na niya. Okay.
So, remove the card card.
Pwede nang tanggalin to.
So, nakasunod po ba lahat?
Apat, apat.
Chairperson, poll clerk, third member, nag-enroll kanina. Kailangan mauna mag-insert ng smart card si chairperson.
Okay, next.
And then after nun, lalabas yung insertion ng pangalan. After nyo po mag-insert ng pangalan, lalabas po si main menu.
Okay, next. Okay, so na-read naman po niya, no?
Okay, main menu na. Ano naman, ano meron sa main menu natin?
Yes.
Pare-parehas po ba tayo ng screen?
Okay, ang gagawin naman niya is the printed, yung print po niya, ito, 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 pakilagay po doon sa ilalim.
Patingin po, kung ano yung nakasunod. Ayun, nawala bigla. Basahin niyo po nakalagay.
May camera po yan.
Naka-lock screen.
Okay.
So, nakita niyo po yan.
So, nare-read naman niya, di ba na-detect niya?
Check niyo yung pipicture ng ating V C M pag walang gumagamit, nagla-lock. Para hindi basta-basta napipindot ng kung sino-sino.
Connect the keypad.
Okay po, insert smart card po. Sino ba yung for operation? Try nga natin, third member. Babasahin kaya yung card mo. Uh, for E B member, ah, bawal ka daw third member. Si poll clerk nga po. Ay, okay na. Ayan, binasa pala. O, pwede si third member. Una natin gagawin, S T S muna tayo. Anong ginagawa sa S T S una?
Ayan.
Diagnostics muna.
Ay, saksak ko na.
Pero bago yon, check nyo yung date and time.
Uh, connect.
Tama po ba yung date and time natin? Okay. Paano pag mali po yung date and time? Saan po kayo pupunta?
So, lahat po gumana.
Oh, ma'am, nawala na naman ma'am, nag-lock.
So, yes na. So, magpiprint na siya ng diagnostic.
Paki-unlock po yung okay. For the E B poll clerk. Kung nakikita niyo sa ilalim, katabi ng date and time, nakalagay, not initialized. Makikita niyo yung status ng ating machine, kung anong status niya.
So, kung makikita nyo sa ating uh, printed report, meron siyang, uh, meron tayong open yung U S B port, di ba?
Punta nga po tayo sa utilities, pakipindot po.
Pindot tayo. So, makikita doon.
O, ano po lumabas sa utilities natin? Okay. Edit, E B member name, calibration.
Hindi po natin.
So, kung nagkamali kayo ng pangalan na type, pwede nyo pang baguhin.
Pagkatapos nating uh, mag-diagnostic at mag-print ng report,
Huwag po kayo matakot. Yes, lock screen, shutdown. Pinindot ko yan.
pupunta kayo sa
Sige, pindutin na. Kung makikita nyo po, naka, naka blank out tayo yung zero.
open booting. Open booting.
Bakit po?
Chairman po.
Wala pa nga eh. Opo, wala pa tayong ginagawa. Naka-open ulit. Lock na naman, ma'am.
Diba sabi ko sa inyo, depende gumagana o gumagana.
Hindi po, talagang feature po ng S M. Pagka walang gumagana, wala. Ah, punta tayo sa change date and time. Pindot po. O, mag-change daw tayo ng date and time. Kailangan ng smart card. Sige nga po, sinong pwede mag-insert ng smart card?
Pakitanggal po.
Third member o poll clerk? O, E B member, binabasa. So, si E B member pwede na mag-insert time.
Pakitanggal po. Okay na po siya. Dalawa lang po sila. Opo.
Okay?
So, mag-ano siya ng, magpiprint siya ng initialization report, which is, makikita niyo puro
Check copy. Successful daw yung authentication ni E B third member.